Kausap naman natin ngayon, Weng, and DICT Undersecretary for Cybersecurity, Infrastructure Management and Upskilling, si Undersecretary Jeffrey Ian Dy.
Eto na. Maganda to. Mhm.
Usec Dy. Sir, good morning po sa inyo. Orly and Weng po sa DZBB.
Usec, magandang umaga po.
Good morning po.
Magandang umaga, Ka Orly at Weng.
Oo, balita po namin, i-overhaul ng DICT ang free WiFi program ng gobyerno.
6.5 billion pesos ito annually.
Ang ginagastos natin kada taon para lang pondohan ang free WiFi sa 7,000 locations sa buong Pilipinas.
Oo. Internet access.
Usec.
Oh, that's correct, no? At kinukuha kasi natin yung pera na yan from the Spectrum Users Fee.
Mhm.
Eh, ang collection yan kada taon, mga nasa 6.5 billion din eh. Paano natin palalakihin yan kung yung cost pareho lang din nung kung alin yung dumarating na pera kada taon.
Mhm. Mm.
So, may mga kinakausap tayo tulad ng Starlink, no? At sabi nila, they're willing to give as much as one-third discount. I mean, sorry, one-third of the price if ang kontrata is long-term, let's say 5 to 10 years.
Mhm.
For example, the Starlink is offering ano lang, 1.5 billion per year, pero 10,000 locations na, which is more than what we currently have.
Mhm. Ilan po ba ang location natin sa free WiFi? Yun na yung sa 7,000 originally.
7,000, yes.
Oh.
Tapos mga 15,000 ano yan eh, 15,000 access points.
Oh, ilan talaga ang kailangan ng buong Pilipinas sa ilalim po ng free WiFi program? Kasi alam ko may specific na batas para dito, Usec.
Pag susundin mo yung batas, there are 125,000 public places as of 2022.
Mhm.
Lumalaki pa yan kasi every year may bagong eskwelahan, may bagong park, mga ganun.
Yes. Mm. At sa ngayon, nasa 7,000 pa lang tayo.
Correct. Pero alam mo, Weng, ang 125,000 kasi, ang laki niyan eh. That will approximately cost you 58 billion to 60 billion per year.
Mhm. Malaki.
And yes, so baka hindi rin natin kayang pondohan. And that's why we're looking at,
Pero kahit man lang sana makakalahati tayo, Usec.
yes, yung sinasabi ko sa inyong bagong iniisip natin at 10,000 locations, schools lahat yun. So malaki impact nun.
Mhm.
Mm-hmm. Okay. Lipat lang ako kasi may narinig din akong ano eh, SIM card ng bayan. Parang ano ba to?
Correct.
Hindi, ito ba ay masasabi nating scam free?
<laughs> Ano muna yung
<laughs> Pakipaliwanag
<laughs>
SIM card?
nga itong SIM card ng bayan na ito.
Ano muna yung SIM card ng bayan, Usec?
Usec,
Siguro Ka Orly yung scam, mamaya-maya na <laughs> yung ano,
hindi na ako makatiis, Usec. Pasensya ka na. Alam mo na, pag nakikita kami dito sa Usec, na-scam na naman ako.
<laughs>
Dami ko naman. Pasensya ka na, Usec. Sige, go ahead po.
yung SIM card ng bayan. So actually, the Philippines lacks approximately 66,000 towers, cell
Mhm.
Mm-hmm.
site towers. Yun ang dahilan, Ka Orly at saka Weng, kung bakit minsan nasa sasakyan ka, bigla napuputol yung tawag mo o kaya nawawala ka ng signal.
Mhm.
So the idea here is that isa-subsidize natin yung pagtatayo ng mga towers sa mga non-commercially viable areas.
Mm-hmm.
Mhm.
ng mga telcos. Pero ang subsidy hindi mapupunta sa kanila. So ang katwiran niya, halimbawa, hindi kami magtatayo rito kasi it doesn't make a commercial sense. Ang gagawin natin is mamimigay tayo ng SIM cards. Bibili natin in bulk yung kanilang bandwidth. And this is also in the form of a free WiFi program. Kumbaga, ano na siya, meron na siyang 25 gigabytes na data subscription. Tapos ibibigay din natin yan sa mga teachers, sa mga estudyante. So ang target talaga natin is mga mag-aaral.
Usec, hindi ba natin...
Schools lang ang bibigyan nito, Usec, ha? Hindi ang bibigay sa mga barangay officials, sa mga LGUs. Schools lang ito lahat, yung SIM card ng bayan.
Hindi pa schools. At kung kulang pa yung subsidy dahil maliit lang eskwelahan, it can go to the community. But definitely not government officials because government officials receive stipends. Eh.
Okay.
Correct, oo.
Isa tanong na sa akin, Usec, hindi ba natin mapapakiusapan ng mga telco na tumulong, lalo sa ganitong uri ng mga proyekto natin, bilang bahagi na siguro ng kanilang corporate social responsibility tumulong sa DICT? Makaagapay natin, Usec?
Actually, itong idea na to kasama na sila, no? This was also proposed by the Private Sector Advisory Council. So this is actually already a joint program. So tinutulungan natin sila, pero of course the subsidy is not enough to keep them viable. So a portion of that is sila pa na sumasalo.
Okay.
The idea is in the next 2 or 3 years, dapat pag tinanggal na natin yung subsidy, kaya na nilang ituloy yung programa.
Ano po ang timetable sa lahat ng programang ito? Yung overhaul, napaka-importante no, ng free WiFi program.
By April, we will start implementing.
April until? Tuloy-tuloy na yon.
Until tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na, oh. This is a continuous improvement eh. Kumbaga, sinisimulan lang natin yung how to make it better. Kasi maganda yung programa eh. Marami naaabot eh.
Opo.
Okay.
Okay.
Usec, next time natawag ako at doon natin pag-usapan ito, nag-o-offer sa akin ng loan at sweldong malaki, <laughs> trabaho malaki sweldo. Usec, maraming salamat.
Usec, thank you. Good morning po.
Thank you, sir. Salamat po.
Okay, maraming salamat, Weng, at saka Carly.
Si DICT Undersecretary for Cybersecurity, Infrastructure Management and Upskilling, Usec Jeffrey Ian Dy, inyo po napakinggan.
Maraming salamat.